Pag humingi ka, ang galing mo. Pag mga tropa mo nagaya, tapos P M ka, ang bilis mo eh. No? Pero pag dito utusan ka, wala kang atake. Ha? Wala kang bilis. Yung tipo siguro nasusunog na yung bahay natin, tapos nakakulong kami ng nanay mo, wala kang gagawin eh. Pero pag barkada mo, ha? Pag barkada mo nag-P M, hindi pa tapos yung word, tumatakbo ka na agad. Kahit palayasin kita ngayon eh, walang tatanggap sa'yo tropa mo eh. Sino magtsatsaga sa'yo, wala kang alam sa bahay. Kasi gusto mo, barkada na lang. Gusto mo, cellphone na lang. Gusto mo, laro na lang. Gusto mo, kain na lang. Wala na. Wala na pakipakiusap. Huminto ka na lang. Babae, babae ka naman eh. Di ba? Mag-aasawa ka rin lang naman eh. Swerte mo kung makakuha ka lalaki mayaman. Pero pag katulad mo ay nakuha mo, doon mo marirealize kung ano yung mga sinayang mo. Di ka namin sinasaktan, bihira ka namin pagalitan, wala ka naririnig na masasamang salita sa amin. Sige. Wala nang aral-aral. Doon ka ngayon sa probinsya, sa lola mo. Para maranasan mo lahat. Gumising na maaga, magwalis sa bakuran, maghugas, mag-igib sa poso, kumain ng isda, kumain ng sardinas, kumain ng mga gulay doon sa bukid. At mamuhay ng walang internet. Ha? Handa mo mga damit niyan.